Live T V Radio.
Live T V Radio.
Live T V Radio.
Nakapagpamahagi na ng tulong ang Department of Social Welfare and Development sa mga apektado ng pagguho ng lupa at pagbaha sa Mindanao. Ayon sa D S W D, umabot sa mahigit seventy point three million pesos ang halaga ng pagkain, sleeping kits at modular tents ang kanilang naipamahagi sa biktima ng trahedya. Batay sa datos ng Disaster Response Operations Monitoring and Information Center, papalo na sa mahigit three hundred twelve thousand na pamilya o may katumbas na mahigit isang milyong individual mula sa anim na raan at limampu't dalawang mga barangay sa Davao Region, Soccsksargen at Caraga ang kanilang natulungan. Ayon kay D S W D Spokesperson Assistant Secretary Romel Lopez na nakikipag-ugnayan na ang ahensya sa mga lokal na pamahalaan upang mabigyan ng tulong ang mga apektado ng trahedya. Binigyan diin ng ahensya na mayroon pang higit three point three billion pesos na pondo ang D S W D. Una nang nakapagtala ang ahensya ng four hundred seventy-four na mga bahay na winasak ng sama ng panahon habang anim na raan at limampu't walo ng mga bahay naman ang nagtamo ng maliit na sira.
Newsline.